Um, nag-post ako ng isang convo from a fan or a follower. So, let me show you guys. So, here's the convo that I posted. And then, pinaliwanag ko sa kanila, ano ba yung context nung convo na yon. So, nagpaliwanag naman ako doon. So, let me show you guys kung anong klaseng paliwanag ng caption na nilagay ko doon. So, gusto ko lang i-play tour. So, here's the caption ng post ko. So, kayo na lang guys kung gusto nyong basahin, okay? Uh, pause nyo na lang. So, ano nga bang gusto kong iparating sa post na yun? I just want to tell you guys that you deserve the credit of your own hard work. Kasi napansin ko dito sa Pilipinas, whenever you get your achievement, whenever you, you reach your goal, bakit laging si God yung nakikredit? Bakit si God yung
Oh my God! Bakit sa Pilipinas lang ba ang may God? Sa Pilipinas lang ba ang may Lord? Hindi ba sa buong mundo? Ano ba naman ite? Yung batang ite. Makatapos ka ng college, nalimutan mo na dahil ayaw mo maniwala na may Lord, may God. Hindi mo na alam na dito lang ba sa Pilipinas may Panginoon? Di ba sa buong mundo? Uy, nakawawa ka naman na, oy. Hindi mo alam pinagsasabi mo. Ay, nakakatuwa man ang iyong pinagsasabi eh.
pinagte-thank youhan? Eh, ikaw naman nagtrabaho nun eh. Ikaw nagpakahirap dun. Di ba? It's your goal. It's not God's goal. So, bakit si God yung kinikredit natin? That's so unfair, di ba? So, I just want to tell you guys that God is not a giver. He is a guide. Guide lang siya sa mga gusto natin. So, bakit si
O, di ba? God is not a giver. God is only a guide. Diyos ko, eh, ginagaidan ka nga eh. Di ba? Ginagaidan ka sa gusto mo. So, ginagaidan ka na hindi ka mapati mapatiwala. Ginagaidan ka na maayos mo, maayos yung daan mo tungo doon sa iyong pagtatapos ng pag-aaral. O, so, siya yung guide mo. Siya yung angel mo. Iniingatan ka. Diyos ko po, anong unfair? Naging unfair ba si Lord sa iyo? Hindi na siya naging unfair sa iyo. Nagkakaki, nagkayod ka, nagkayod ka, may nag-struggle ka, nagsisikap ka. Binibigay niya, sinusulit niya yung sikap mo, yung effort mo, ibinibigay niya sa iyo. Kaya hindi siya unfair. Mabuti kung nagsisikap ka, doble kayod ka, doble aral ka, yung sources mo, naghanap ka ng yung sources na na-provide mo lahat ang pangailangan through His guidance. Kaya hindi siya unfair. Kasi binigay niya sa'yo yung gusto mo. Ano ba?
Alam mo ba yung pinagsasabi mo? Sabi mo, hindi siya giver. He is only the guide. So, paano ka, paano mo sasabi hindi siya giver? Ginay-guidean ka na maayos, pinoprovide niya ang gusto mo, pinoproteksyonan ka para matapos yung pag-aaral mo. Eh, kung nag-aaral ka ngayon, eh, kung ano nangyari sa'yo, along the way na nag-aaral ka, baka or, or na-over-aral ka, eh, yun pala na, na-stroke ka or something na may nangyayari sa'yo. Di ba, number one nga, pinoproteksyonan ka dahil ikaw, kahit ikaw ay puyat sa pag-aaral, o nagbabiyahe ka dyan, nasobsob ka, eh, matapos ka kaya ng pag-aaral kung wala sa kanyang guide, sa guidance niya? Hello, knock knock. Alamin mo nga yung pinagsasabi mo, Diyos ko po, hindi lang dito sa Pilipinas ang may God o kaya Lord, sa buong mundo. Ikaw, kung ano pinapaniwalaan mo, wala dito sa video na to eh, na sinasabi mo, elepante yung pinag- sinasamba mo eh. My God, ano ba nangyayari itong taong ito? Nakakatapos na ng pag-aaral, gano'n nakataas yung, yung ano mo, yung taas ang tingin mo sa sarili mo. My God, ang dami mo pang pagdaanan. Umpisa mo pa lang ito. Unang step mo pa lang ito. Ang dami mo nang pinagsasabi against Lord. Diyos ko po, sana ikaw ay marating mo yung, yung uh, goal mo. Kasi hindi pa lang ito. Ngayon, ibinibigay, ibinibigay, ginagrant pa sa'yo ng Panginoon yung pag uh, makatapos ka ng pag-aaral. So, unang step mo pa lang yan. So, sana marating mo yung gusto mo. Kasi, hindi unfair ang Panginoon. Baka mamaya, doon mo lang masasabi kung unfair talaga ang Panginoon sa'yo. Kung along the way na sa gusto mo mangyari sa buhay mo, ay hindi mo pa rin makamit. Pagsikapan mo maigi, Doy, kasi nag-umpisa ka pa lang ng iyong landas sa iyong karera sa buhay. Although nakatapos ka na ng pag-aaral, ha? Ayusin mo. Ayusin mo yung pananalita mo. Kasi baka mamaya <laughs> mawala sa'yo si Lord. Yung guide mo sa sinasabi mong guide. My gosh! Ano ba nabibigay sa'yo ng iyong buhay? Si elepante? Yung sinasamba mo. Ay, maayos-ayos ka nga, Doy. Ay nako, sa sobrang talino mo, nakalimutan mo na kung sino may-ari ng buhay mo. Hmm?
Yung iti-thank you nyo. Meron naranasan na ba yung may binigyan kayo? Hi guys, it's me Asher Hernandez and I just want to talk about